Guys, good afternoon. This is Red Saliba here in Springside GentriHomes. Okay guys, no, andito ulit tayo sa Gentri Homes sa Springside under ng Breezewood Homes Corporation. Ito po yung kanila pong uh, uh, new projects here in General Trias sa Pasong Kawayan one. So ongoing na po yung iba po natin mga units. Okay. Ayan. Okay. So ito po yung susunod natin bubuksan itong Block six na ito. Right side, ubos na po. Dito na po tayo sa uh, main road side. Okay, sa katong area na to. Okay. So, ayan po. Meron po tayo isang uh, single attached unit. Ganyan po ang single attached. Kalahati lang po. Wala siyang katabing bahay na katulad niyan na duplex. Okay. At meron pa po tayong apat na uh, shop house dito sa ating pong Springside. Pag sinabi shop house, second floor po natin ay bahay. Ang kanya pong uh, ground floor, yan po ang commercial. Okay. For more details po, ayan, okay. Uh, pwede niyo po akong uh, tawagan. Okay, para po ma pa, masabi ko sa inyo kung ano po yung detalye. Mapadala ko kayo ng mga videos, uh, either nitong duplex, ng single attached, or nitong shop house po natin. Shop house, yan po, ganyan po ang shop house po natin. Okay, malaki po yan. Okay. So meron ka ng commercial, ready commercial na yan. Diba, with parking, two bedrooms sa taas. Complete finish turnover po yan, ho? Take note, complete finish, hindi po siya bare, okay? Ayan po. So ganito lang po kalaki ang subdivision, no? Okay. So nasa three hectares lamang po ito. Okay, mapapansin nyo, ayun na yung pinaka main road. Itong dalawang side na to, panay commercial po yan. Commercial yung mga yan. Kanya panay shop house, okay? So, uh, guys, guys, kung interesado po kayo, kontakin niyo po ako sa zero nine one seven, five oh seven, zero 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 seven. Okay. So, ayan po, no? Nilalandep to itong mga i-open na ng mga units po natin dito. So, mag-ready na po kayo. Dahil po, una-unahan po ang pagpapareserve po dito sa atin po sa Springside. Okay. Yan po yung ating pong bubuksan, yung Block six. Okay. Ito na po yung huling mga units po natin dito po sa Springside Subdivision. Okay. So, wag na po kayong uh, ano, ah, uh, magpaputumpik-tumpik. Kasi ibig sabihin ay mag uh, uh, magdalawang isip pa. Napakamura na po nitong ating po mga units dito sa Springside GentriHomes. If you compare to other subdivision here in General Trias or even is the ibang pong uh, neighboring uh, uh, city, okay? Ito na po ang may pinakamura at pinakamagandang subdivision, okay? So duplex home, single attached, and shop house, meron po tayo dito sa Springside Gentri Homes, okay? So ayan po. Take note, hindi po tayo binabaha dito, okay? So meron na rin po tayo mga dalawang ongoing construction doon. Meron po tayong tatlo rito. At meron po tayo rito sa harapan, okay? Continuous po ang ating pong development. And ayun po, again, for more details po, okay? Pag nilabas po na nila yung bagong price list, okay, una-unahan na po ang ating po mga kliyente. First come, first serve po. Okay, kung may kompleto na kayong dokumento, okay, magpa-evaluate po kayo sa amin para po malaman namin yung qualification at makapagbigay kami ng advice kung kailangan nyo pa po mag-co-borrower or hindi na. Okay? So again, this is Red Saliba here in Springside Gentri Homes. Magandang hapon po.